Magpe-painting tayo. Kasulat, I love you. Gagawin muna natin mga kulay.
Ano na lang pala, baso na lang.
Hindi ko kaya.
Yung tinataguan.
Bakit
Magpe-painting pa si Scarlett.
Nagpa-painting muna daw ako. Ako daw yung best friend niya.
O, bubuksan ko ng kulay red.
Red.
O, gawin na natin yung time-lapse.
Ay, natatakot ako. Ay, natatakot talaga ako. Saya-saya talaga nito. Noong una, natatakot ako kung anong kakalabasan. Pero tignan nyo, ang gandang makita kung ano ang kaya mong gawin. Basta tuloy-tuloy ka lang. Hindi kailangan isipin na maging perfect. Subukan lang at simulan. Excited na ako ipakita to sa school.
Diba?
Okay, bye muna. See you next time. <laughs> Natatawa ako sa'yo.
Sabi mo, hi.
Ay, hindi ako nahiya.
Ba tayo
Ayaw.
O, nahulog.
masyadong Na-videoan ka tuloy.
Ang pangalan mo?
Alfred.
Hindi ikaw, si Scarlett. Ang pangalan mo?
My name is Scarlett.
Alfred.
Subscribe!